Nitong nakaraan lang mga parekoy, may bagong nilabas ang Honda na underbone. Ito po ang Honda Winner X one fifty. Actually, matagal na itong hinihintay ng mga motorcycle riders na lumapag dito sa lupain ng Pilipinas. Kaya maraming natuwa talaga nung idinala ito ng Honda Philippines, ang Honda Winner X one fifty, yung twenty twenty-four model mga parekoy. Ngayong araw pag-uusapan natin ano ba yung mga magagandang features, bakit natin bibilin ang Honda Winner X one fifty. Una, yung kanyang napaka-reliable na engine. Ang makina po niya merong one hundred fifty c c dual overhead cam. Hindi po lahat ng underbone dito sa Pilipinas ay naka-dual overhead cam. When it comes to speed mga pare ko, panalo talaga itong D O H C. Samahan mo pa nga ng six-speed manual transmission. Isa sa nagpaangas dito sa makina ng Winner X mga pare ko, meron po itong sleeper clutch. Itong sleeper clutch na to, kadalasan sa big bike lang natin po ito makikita. At hindi lahat po ng underbone dito sa Pilipinas mga pare ko, ya, merong sleeper clutch. Kumbaga kapag may sleeper clutch yung motor mo, isa yan sa mga premium features na meron ng isang motorsiklo. Sumunod, meron po itong anti-lock braking system. Hindi rin po lahat ng underbone dito sa Pilipinas ay may anti-lock braking system. Yung top two underbone nga dito sa Pilipinas, wala pa ring anti-lock braking system. Pero ano nga ba yung anti-lock braking system na meron itong Winner X one fifty? Ito po yung feature na piniprevent po ng Winner X na mag-lock po yung gulong natin sa mga biglaang preno. Nangyayari kasi yan kapag madulas yung daan or nabigla kayo, medyo napalakas kayo sa piga ng preno nyo, nagla-lock yung gulong, nag-i-skid at nagre-resulta po ng mga aksidente. Pero dahil nga dito sa anti-lock braking system, eh hindi na magla-lock yung mga gulong nyo. Napakalaking tulong po nito mga pare ko eh, for safety sa ating mga motorcycle riders. At itong anti-lock braking system na to mga pare ko, eh, halos sa big bike lang din po natin ito makikita. So itong mga premium features na sinabi natin, sleeper clutch tsaka anti-lock braking system, hindi po lahat ng mga low displacement eh meron ito. Mga premium features po ito ng isang motorsiklo. Sumunod, meron po itong smart key system. Madalang din po ito sa mga underbone. Normally kasi gumagamit ng traditional key yung mga motor, pero dito keyless na siya, parang yung mga sasakyan. Kapag papaandarin nyo yung motor nyo, hindi na kayo magsususi, magsusuksok, magtitwist. Dito nasa bulsa nyo lang po yung pinaka-remote niya at may open nyo na po yung makina ng Winner X. Sumunod, meron po itong U S B charging port. Para sa akin, hindi naman siya ganun din ka-big deal kasi unang-una, madali lang din naman magpakabit ng U S B charger sa mga motor natin. Ang nagustuhan ko kasi dito mga pare ko, no, stock, meron na siya agad. So ang mga advantage kasi nun, may iwasan natin yung mga siraniko na <laughs> mag-i-install ng mga charger sa atin. Minsan kasi nangyayari, yung installer ng charger natin ay hindi gaanong marunong. Nagre-resulta ng pagkasunog ng mga motor, may mga maling wire. So dito, stock meron na, kaya wala tayong magiging problema sa mga ganun. Maganda pa dito kasi kapag maglo-long ride kayo, gagamitin nyo sa navigation yung phone nyo or smartphone, eh wala kayong pangamba na malobat yung mga smartphone nyo kasi meron na kayong charger. Dagdag ko pa pala dito sa makina nitong Honda Winner X mga pare kayo, no? Merong ginawa ang Honda dito sa kanyang makina para mas ma-reduce yung vibration tsaka yung noise ng makina. At meron din po itong optimal friction reduction technology. So sa madaling salita, mas nilesen nila yung friction sa loob ng makina para mas makagalaw ng maayos yung mga pyesa, eh mas maganda ang performance. Less friction, mas maganda ang performance. At inimprove po nila dito yung ignition coil.
Isa pa mga pare ko, meron po itong bank angle sensor. Dito sa feature na to, kapag nag-lean yung motor nyo ng mahigit sa seventy degree, automatic mag-shutdown po yung makina niya. So maganda to kapag halimbawa lang, wag naman sana, sumemplang kayo or tumumba yung motor nyo, automatic mamamatay na yung makina. So mape-prevent natin yung possible na damage pa. May mga pagkakataon kasi na tumumba na yung motor pero yung gulong umiikot pa rin, buhay pa yung makina. Ang nangyayari sa mismong motor, kumakaskas pa rin kaya lumalaki yung sira ng motor. Minsan naman kapag itatayo ng iba, hindi nila napansin, umiikot pa pala yung gulong, buhay pa yung makina. Pagtayo, kumapit yung gulong, tapos sumarurot yung motor, mas lalong na-damage yung motorsiklo. Kaya para sa akin, laking tulong din itong bank angle sensor. Last but not the least mga pare ko, yung kanyang looks, grabe. Napaka-porma nitong underbone na to. Para sa akin dito sa Pilipinas, ito po yung pinakamapormang underbone ngayon dito. At palagay ko, maraming mag-a-agree sa akin. Although, yung looks ng motor, eh depende po sa tumitingin yan. Pero sure ako, mas marami pa rin ang magagandahan dito sa Honda Winner X. So itong Honda Winner X na to mga pare ko, no, meron itong tatlong variant. Merong standard, A B S Premium, tsaka A B S Racing Type. Yung standard, pinagkaiba po niya, wala siyang U S B charger tsaka wala siyang A B S. At nagkakahalaga po ito ng one hundred twenty-three thousand nine hundred. Ito namang A B S Premium, may A B S po siya at U S B charger at nagkakahalaga po siya ng one hundred twenty-nine thousand nine hundred. At itong top of the line nila na A B S Racing Type na one hundred thirty-one thousand nine hundred pesos yung presyo. May A B S din po ito at U S B charger. So sa mga interesado po dito mga pare ko, is available na po ito dito sa Pilipinas. Yun lang po mga pare ko, magandang araw po. Kita-kits po sa next vlog. Thank you for watching.